Paano sasabihin hindi? Malalaman mo yan na siya ay nasa Espiritu kapag ang kanyang hilig ay sa mga bagay na spiritual. Masakit po yun, amen? Masakit po yun. Pero kahit anong sabihin niya, that's the way to see person, mga kapatid. Pagka, ako may Diyos ako. Pero ang ginagawa niya hindi naman doon. Ang pagsamba niya hindi ganun. Wala pong safety ang lahat yan. Kasi sabi rito, ang namumuhay ayon sa hilig ng laman, nahumaling siya sa mga bagay sa laman. Pero ang nabubuhay ayon sa Espiritu, nagsisikap. O, take note ang salita, ha? Hindi po basta-basta. There is force. Magsikap ka na mamuhay ayon. Kasi nandito pa rin tayo sa...
Mm.
Ay, totoo naman po yun. Amen?
Yeah.
Minsan, kahit anong gusto mong isipin mo, biglang darating yung isang ano, hindi wala. Parang gusto mong matalo ka, pero hindi, dahil ang isip mo ay ayokong patalo dahil sa Panginoong Diyos pa rin ako. Mahirap. Hindi po basta-basta ang buhay Kristiyano.
Yes.
Marami pong challenges yan. Kinakailangan lang, sabi, kunin natin yung salitang ito, nagsisikap ukol sa mga bagay na espiritual. May intention po tayo. Ano po? Verse 6, ang pagkahumaling sa mga bagay ukol sa laman ay nagbubulit sa kamatayan. Yun ang naging epekto. Ngunit ang pagsisikap sa mga bagay ukol sa Espiritu, ito po malalaman ninyo kayo ay nasa Espiritu kapag ang nangyayari, nagbubunga ng buhay, dalawang bagay, at kapayapaan. There is life and peace. Life and peace. Verse 7, sapagkat kalaban ng Diyos. Hindi po ako may sabi nito ha. Sapagkat kalaban ng Diyos ang sinumang nahumaling sa mga bagay ukol sa laman, hindi siya sumusunod sa kautusan ng Diyos at hindi niya kayang sumunod.
Mm.
Hindi niya kayang sumunod. Kahit anong mangyari, hindi niya kayang sumunod talaga. At ang nabubuhay ayon sa laman ay hindi maaring kalugdan ng Diyos. So pag ano, nakakita tayo ng mga taong gano'n, ano naisip natin? Nahahabag na lang po tayo. Hindi mo naman siya pwedeng diretsahin na, oy, yung ginagawa mo, masama. Parang ang nararamdaman mo, nahabag ka lang, ay, kawawa naman. Pero hindi mo siya pwedeng i-judge kasi nung araw ganun ka rin, katulad ka rin niya. Ang nangyayari tuloy, magpapasalamat ka sa Panginoong Diyos dahil binigyan ka niya ng pagkakataong magbagong buhay.
Kaya yung mga nagbabagong buhay, pag nagsasalita sila, ang narinig natin puro pasasalamat at papuri sa Panginoong Diyos. Kasi kung wala nga ang Panginoong Diyos, ay walang mangyayari. Mga kapatid, tapusin ko ito rito. Dito, hindi ito natin pinag-aralan para matuto tayong mag-judge. Masama po yun. No? Maging judgmental po tayo. Pinag-aralan po natin ito para makita natin ang mga nangyari sa buhay natin. At ngayon nakikita natin sa ibang tao na nangyayari din sa kanila. So all we have to do is to pray for them. Panalangin natin sila nang sila rin ay makatanggap ng tinanggap natin. Huwag na natin gayahin yung iba na pagkatapos magkaroon ng relihiyon, tumanggap daw ng Espiritu Santo pero walang ginawa kundi hindi na nakikisama sa ordinaryong tao. Wala na. Hindi na nakikipag-usap kasi hindi na ako makasalanan, makasalanan ako, huwag kang makipag-usap sa akin. Ah, meron pong ganun. Sa amin, ang dami no, kapitbahay natin, ganun ano. Pag alam na ano, hindi ka na ano niyan. Ako nga eh, ang hirap pong maging pastor. Mula nung ako'y naging pastor, kumunti na po kaibigan ko. Wala nang gusto makipag-usap sa akin. Pero nung ipinakita ko sa kanila na ang pagiging buhay pastor ay hindi naman judgmental, oh, kaya nga tawag sa akin ni Tolits na rin eh. Kasi kasama ko na rin yung mga nandoon. Pero ang ginagawa namin ay magkaiba. At nakakagalak pag sinabi, uy, sama natin si pastor, iba pagkasama si pastor. Oh, kasi siyempre, nagpe-pray, may nagaganito. Oh, uy, mahiya kayo, andyan si pastor, huwag kayong magsalita ng ganyan, huwag kayong magkwento. Ang laki ng impluwensya eh. Amen? At nakikitawa nga siya sabing, ilaw ka ng ilaw ka, ilalagay mo yung sa patungan eh, hindi yung inilalagay sa ilalim. Para makita nila na mayroon palang gano'n. At wala naman nakakaalam kung sino doon sa mga kaluluwang yun ang susunod na ililigtas ng Panginoon Diyos. Ang maganda lang, hoping and praying, sila po ay nagpapasalamat sapagkat alam nila na kahit nagkaganon ng kanilang buhay, ay merong nakaalalay sa kanila, merong nagpe-pray sa kanila. Mahalaga po yun, mga kapatid. Amen? Nung isang nakaraan nga, may kasong pumunta sa amin. Ewan ko, nabanggit ko na yata ito. Sabi ko, bakit taga-Cardona ito? Sabi ko, morning po sir, bakit po kayo nandito sa aming barangay? Meron kami isusurrender. Bakit po? Nagwala doon sa barangay namin. Ay, na-interview ng taga rito daw siya, kaya dinala namin doon. Sino po siya? Pagtingin ko, kapitbahay namin. <laughs> Ano siya, parang nasira na. Sira siya ng ano. Tinawag ko siya, halika. Ay, pastor, sabi sa akin, kilala ko, nakakilala. Sabi ko, anong nangyari sa'yo? Sabi niya, kinikwento. Gusto po akong patayin ng 20 pulis doon, sabi niya. Eh, ibig sabihin, may salita niya, may ano na. Eh, kasi ang dumi na niya eh. Kailan ka pa ron? Kagabi pa po.
Sabi ko, "Sir, ako na po muna bahala rito." Kinausap ko, pinainom ko ng tubig. Nag-sharing kami. Ganito lang gawin, huminga ka malalim. Tapos kalimutan mo muna yung nangyari sa'yo. Matulog ka muna. Tapos yung mga nandoon, siyempre nag-ano ng mga papeles na ganito, gano'n. Sabi ko, hintayin na lang natin yung magulang mo, ano? Pagdating ng magulang mo, uwi na tayo. Aba, nung dumating yung magulang, ayaw umuwi. At may nakaabang daw sa kanya, papatayin. Eh dumating yung isang barangay tanod, sabi, yan! Yan ang isa sa papatay sa akin. Sabi ng barangay, ano raw? Ikaw raw ang papatay sa kanya. Eh, ba, pakinig ko sa... Ano ba, naintindihan? Ah, naintindihan niya.
May something.
May something. Yung pala siya ay may gano'n, ano? Kapitbahay namin yun. At minsan nga narinig namin, yung sarili niyang pamilya, yun ang sabi. Anong mararamdaman natin? Dapat ba natin i-judge? Hindi. Nagkakaroon tayo ng habag sa ating puso na, naku, sayang, alam mo lang ang solusyon ng mga problema mo.
Tayo.
Eh, ang problema nga, pag nakikita ka na pastor ka, ganito, ayaw na makipag-usap. Pagpunta ka rito, sila lilihis biglang gano'n. Wala ka namang gagawin. Ang hirap din. Sa totoo lang, kahit kayo hindi pastor, Kristiyano, mararanasan ninyo yun. Na, ay, Kristiyano na yan, hindi na yan, ano, hindi na umiinom, hindi na nagchichismis, umiiwas. Hindi nila alam, mas maganda ka ngayong kausap kasi nagiging blessing ka.
Yes.
Kaya nga, ulitin na, hindi ko na itutuloy kasi mag-iibang topic yung ano, sabi rito, tapusin ko. Ha? At ang nabubuhay ayon sa laman ay hindi maaring kalugdan ng Diyos. Ito lang ang maipapayo ko sa inyo. Kalugdan ka na ng iba. Hindi ka nakalugtan ng iba, wag lang talaga ang Panginoong Diyos. Tanggapin mo na ang lahat ng honor, ng medalya, di ba? Ng ano, oh, the best ito, the best in math, the best in gano'n. Bigyan ka na ng award. Pero ang Diyos sa'yo ay malayo. Napakahirap din po. At alam yan ng tao sapagkat, paano ko nasasabi? Kasi sa kahuli-hulihang sandali, pag mamamatay na yun, yung binabanggit mo. Nagsisisi siya. Gusto niya magbalik loob sa Diyos. Eh kaso, andun na sa kahuli-hulihang sandali. Based on experience ng po sa akin, kaya nga, maganda rin na itong ginagawa natin, eh, mag-aral tayo ng malalim kasi marami pa tayong dapat matutunan dito. Pero mo hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa ano eh. Eh, ang kapal po nito, bago natin ito maunawaan ng husto, matagal na panahon. Ang maganda lang sa atin, hindi man natin ito matapos sa buhay natin ito, ay nabahagi na tayo ng biyaya ng salita ng Panginoon. Palakpakan. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, Paano nga ba kami makapamumuhay ayon sa Espiritu at nang hindi ayon sa laman? Sinimulan mo ito sa amin, Lord, na unang-una namin dapat gawin, we must realize na kami iyong nilikha at may kahinaan kami sa aming mga sarili, bunga ng unang pagkakasala. Na walang ibang solusyon kundi ang iyong bugtong na anak sa aming pananalig sa Kanya. Lord, alam naming mahaba pa po ang proseso. Alam naming marami pa kaming pagdadaan ng mga challenges, maraming bagay pa kaming dapat matutunan. Kaya't lubos po kaming umaasa sa iyo. At sa pamamagitan ng mga pagtitipong ito, Lord, sa fellowship na ito, ay dumaloy pong patuloy ang biyaya ng iyong mga salita. Ito ang aming buhay, ito ang aming kaligtasan. Salamat sa tinanggap naming biyaya na nagbuhat sa mga salitang aming narinig sa mga oras na ito. Isang malaking bagay that we receive our daily bread of faith in Jesus' name. Amen. Amen.